Hand reflexology para sa ating full body detoxification or ang paglilinis ng ating katawan sa loob at labas. Kung meron tayong problema or sakit man sa ating katawan, ay masasagap ng energy kung full body detox, lilinisin muna ang ating dugo, ang circulation of the blood, ang muscle joints, mga ugat, at mga karamdaman at baradong mga toxins, ang mga chemicals, viruses, bacteria, at infection. Dalawang bahagi ang detoxification para sa kumpleto. Ang unang bahagi ay sa itaas, part of the body. Ito ang ating baywang sa kamay. Diaphragm or ang ating tadyang, ibaba nito ay ang baywang dito. Yung itaas hanggang ulo, baywang hanggang itaas ay ang ating part 1. Ang part 2 naman ay ang baywang pababa hanggang paa. From head to foot. So, gagawin natin itong buo, full detoxification sa kaliwang kamay muna at uulitin natin sa kanan para ito ay full body detoxification ng buo nating katawan. Ang detox ay ang paglilinis ng ating dugo ng maruruming mga toxins or mga lason sa ating katawan para maalis at magiging ito ang sanhi ng ating karamdaman. Kung hindi tayo magdi-detox or lilinisin ang katawan natin, nahandyan pa rin ang ating dumi, kaya tayo nahihilo, kaya tayo ay nagkakaroon ng sakit dahil ang mga toxins yung kinakain nating mga lason sa katawan ay hindi na ilalabas, lalo na yung mga matataba, maaalat, yung mga processed food kumakapit sa ating joints, sa ating muscle, sa lahat ng parties ng ating katawan. Sa daluyan ng dugo, nagbabara. Kung mataas ang inyong cholesterol, ang nakakain ninyo ay ang mga mas sesebo or mga greasy na pagkain, mga mantika, alat, mga hindi dapat kainin, na mga merong chemicals, iniinom nating mga may chemicals, mga toxins yan. Kaya ang gagawin natin, lilinisin natin dahil kung hindi tayo marunong mag-detox o maglinis ng katawan, yan ang problema natin. Kakapitan na tayo ng maski na anumang karamdaman. Kung marunong kayong mag-detox, ligtas kayo at iwas kayo sa anumang sakit. Unti-unti niyong nililinis, tinatanggal niyo ang lason ng basura dahil sa mga kinakain nating mali.
Kinakain nating nakakapagsakit sa ating katawan. Kung umiinom kayo ng gamot, ang mapapagaling nyo lang ay yung sakit ninyo. Paano yung inyong mga toxins hindi pa rin naaalis na andyan pa? By means of the energy, ang energy mismo ang magpapaalis unti-unti sa ating mga bara, mga lason, toxins, bacteria, viruses, at mga basura na mararaming klase ng mga lason na kumakapit sa ating ugat, dugo, daluyan ng ating tubig sa katawan, may mga toxins din niya sa bituka, lahat sa loob at labas ng ating katawan. So ang una nating gagawin, dito muna sa kaliwa, ang unang parte ay ang kalahati ng ating katawan mula baywang pataas at dito naman baywang pababa. Ito ang tinatawag na lymphatic system. Ang lymphatic system ay ang mga daluyan ng ating mga dugo or mga baradong mga ugat, mga toxins na aalisin natin mula sa reflexology or sa pamamagitan ng energy. Ini-stimulate kaya doon sa lymphatic system dumadaan ang mga toxins at inilalabas sa ating pawis, sa ating daanan ng dumi at sa ating urine or sa pag-ihi natin. Magsisimula tayo dito sa mga singit ng ating mga daliri dyan. Ito ang lymphatic system. Pag in-stimulate natin yan, dadaloy ang mga basura or mga dumi ng ating katawan sa loob para ilabas unti-unti. Ang sa ibaba naman ay dito. Itaas ng guhit ng ating pulso dito. Ipipress natin muna yan hanggang dito. Tapos susunod, i-press at paiikutin natin pabalik. Ito ay ini-stimulate para yung energy ay nire-repair at tinataboy ang mga basura or toxins, ang mga lason ng katawan natin palabas ng ating katawan. Kasi kung hindi tayo bibigyan ng mga gamot dyan, ang ginagamot lang natin ay ang high blood, nandiyan yung high blood bababa. Ay ang paano yung basura, yung toxins nakabara pa rin. Kaya pag hindi tayo uminom ng high blood, gamot sa high blood, nandiyan pa rin toxins at biglang babalik agad dyan dahil nandyan yung dumi ng ating katawan. Hindi na itataboy. Kaya by means of energy, itong energy na ito ay magre-repair, unti-unting lilinisin at itataboy ang mga ruruming mga bahagi ng ating katawan para mag-circulate ng mabuti ang dugo at magiging healthy tayo dahil unti-unting nalilinis ang ating buong katawan. Ang una nating gagawin, ipipress natin dito, press natin ng madiin.
Nang steady muna. I-press natin ng 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Release natin. Dito naman sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. At 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Babalik ulit tayo dito. Press natin ngayon. Paiikutin natin ng madiin. 1, 2, 3, 4, 5. Sa English ay clockwise. Kung pabalik naman counterclockwise, 1, 2, 3, 4, 5, release. I-press din natin dito, clockwise, 1, 2, 3, 4, 5. Counterclockwise ay pabalik. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Puro 5 seconds lahat yan. I-press natin dito, paikutin uli, clockwise, 1, 2, 3, 4, 5, pabalik, 1, 2, 3, 4, 5, release, press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik, 1, 2, 3, 4, 5, release. Ganun lang ang ating gagawin, madali lang, pero uulit-ulitin natin yan. Hindi pwedeng isang daanan lang siya. Kailangan paulit-ulit ng 5 minutes yan kasama yung isa, yung part 2, yung ibaba ng ating katawan. Sa ibaba naman, sa ibabaw ng ating guhit dito, yan ang pinaka-guide sa itaas dyan. Ipipress natin ng madiin, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Akyat tayo ng konti. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Huwag natin ilalaktaw ng malaki. Kailangan masinsin para maayos yung detoxification. Dito tayo, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. At 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Balik ulit tayo dito. Press natin. Ikot or clockwise, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Balik tayo ng 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Akyat uli, press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Balik, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Didiinan natin, press. Pag nararamdaman nating masakit ang pinress natin, hindi naman ito nakakamatay na sakit. Ito ay good pain. Masakit siya pero mararamdaman yung hindi masasaktan kayo ng sobra, kundi ito ay masakit na masarap. Kasi yung mismong energy ang pumapasok dyan at nire-repair na ang buo nating katawan. For the circulation, yung energy ay kumakalat sa ating katawan at nire-repair. Unti-unting Nililinis at itinataboy yung ating mga dumi ng katawan para ito ay maging healthy tayo. Matatanggal ang mga bara, ang mga naiipit na ugat, ang ating mga blood vessels, luluwang, takbo ng ating dugo at ang ating tubig at ang ating oxygen ay nakakadaan ng mabuti para ito ay maging normal. So, dapat ay unti-unti natin gagawin araw-araw for 10 minutes lang naman yan. So, ipagpatuloy natin ito. Akyat, press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5. Pag nakakaramdam kasi kayo ng masakit, meron kayong barado dyan sa ugat natin. Kaya, ipagpapatuloy natin dahil ito ay buong katawan. Press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Press, ikot ng 5 seconds, balik tayo ng 5 seconds. Press clockwise 5 seconds, balik or counterclockwise 5 seconds. Press, ikot 5 seconds, balik ng 5 seconds. Pag natapos natin ito, ito itaas at ibaba. Ito ay full body detoxification na. After nito, lilipat naman tayo sa kabilang kamay, sa kanan. Detox din natin ito. Madiin ng 5 seconds, madiin, madiin, madiin ng 5 seconds. Steady pressure muna yan. Uulitin natin ulit dito ng ikot. Circulation or rotate. Ang gagawin natin para ma-stimulate. 1, 2, 3, 4, 5. Balik 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Diin uli at ikot ng 5 seconds, balik ng 5 seconds. Press, ikot 5 seconds, balik ng 5 seconds. Press clockwise 1, 2, 3, 4, 5 at balik din ng 5 seconds ng counterclockwise. Pag natapos natin dito, lilipat naman tayo sa ibaba sa part 2, mula baywang naman pababa hanggang paa. So ito yung guhit dito sa itaas. Press, ganun din, steady pressure 5 seconds, steady 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, at 5 seconds. Balik ulit tayo dito, press, ikutin natin ng 5 segundo, pabalik ng 5 segundo, akyat, ikot 5 segundo, balik 5 segundo, akyat, ikot 5 seconds, balik 5 seconds. Ganon din dito, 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 hanggang sa makarating tayo sa kabila, ikot natin to hanggang pabalik din ng 5 seconds. So, kompleto rin natin itong kanan. So, gagawin natin ngayon, uulit-ulitin natin ginawa natin dito at ito. Balik-balikan natin ito ng 5 minutes. Okay, 5 minutes na ito, okay?
After 5 minutes, lilipat tayo dito. Ganun din ang gagawin natin for 5 minutes paulit-ulit. Kaya kailangan ulitin natin, ulit din natin to para more energy at magandang puwersa ang matatanggap natin sa loob ng katawan. Mapapansin ninyo, gagaan ang inyong katawan, ang inyong dumi gaganda rin, hindi na nakakasagabal sa ating tiyan. Buong katawan natin ay nalilinis. Pagkatapos ng 5 minutes, 5 minutes dito, so 10 minutes ang total niya. 5 minutes plus 5 minutes, so 10 minutes lahat. Ito ang gagawin ninyo araw-araw, 10 minutes, pwede once a day or twice a day. Kung gusto niyo dalawang beses, so magiging 20 minutes yun. Kasi ang 10 minutes, another 10 minutes, so 20 minutes. Kung 2 times a day yung gagawin. Kung 1 time a day lang is 10 minutes. Anytime, pwede sa umaga, sa tanghali or gabi. Pero mas maganda sa gabi bago matulog kasi pagkatapos ninyong mag-detox, diretsong tulog, mahimbing ang magiging tulog ninyo. Ang circulation ng inyong dugo ay magiging maganda dahil relax kayo. Pagising nyo sa umaga ay magaang ang inyong pakiramdam at nagbabago unti-unti hanggang sa bumubuti, lalo na kung meron kayong sakit. Kung meron kayong sakit sa atay, sa puso, sa baga, sa mata, lahat ng buo nating katawan ay madidetox yan. Kasi ito ay buong katawan na. Ang ating kamay at ang ating paa ay salamin ng ating katawan. Nandito lahat yung parts ng ating katawan sa ating kamay at paa. So, gawin ninyo ito, or kung meron kayong karamdaman talagang severe or malala or hindi na masyadong gumagaling dahil hindi nga kayo marunong mag-detox. Kung meron, for example, meron kayong sakit sa puso, ang puso natin ay nandito. Di-detox muna kayo ng itaas kasi ang puso ay nasa itaas bahagi ng ating katawan. Ito ang i-detox ninyo. Pagka-detox ninyo ito, dito sa puso ay ipipress natin parehas din ng press na ginawa natin. 5 seconds and then release, ikot 5 seconds, balik 5 seconds. So nadi-detox na ang ating itaas na bahagi ng katawan, madi-detox pa at magagamot pa ang ating puso. Kasi kasama na sa detox yung puso, and then pagagalingin natin yung puso. Ito ay parang umiinom tayo ng gamot. Kaming mga reflexologists ay hindi kami nag-prescribe or nagbibigay or nagre-recommend ng gamot kasi energy lang ang aming ginagawang gamot. Ito ay more on energy at natural healing. Pag ginawa ninyo ito araw-araw, araw-araw nyo gagawin, mag-iiba, magbabago ang pakiramdam ninyo dahil unti-unting lumilinis na ang inyong katawan from head to foot. Araw-araw nyong gagawin for 10 minutes lang. Kung nasa kwarto kayo, maski saan lugar sa bahay nyo, pwede. Basta tahimik lang kayong gagawa at mabibilangan nyo ng husto, makukumpleto nyo, walang problema. Ito ay gamot. Ginagamot nyo ang katawan nyo, dinidetox nyo pa at tinetherapy. Ang therapy kasi, araw-araw nyong gagawin, kaya ito ay therapy sa sarili nyo. Ito ay DIY. Araw-araw nyong gagawin as a therapy, ang pressure points at ang rotate, ito ini-stimulate, ito ang pagpapagaling. Instead of uminom kayo ng gamot, ito ang gamot ninyo. Ang detox naman ay ang ninilalabas or winawalis yung ating mga dumi sa loob ng ating katawan, pina-flush out. Yun ay ang paglilinis or detoxification. Ang pressure points ay pagpapagamot. At yung araw-araw natin ay ang ating mga therapy. Ang therapy, pag araw-araw natin ginagawa, araw-araw din naaalis ang ating dumi ng katawan. Kaya libre ito. Ang mga detox kasi ay mahal. Meron kasing detox na ginagamit sa prutas, sa tableta, nire-reseta ng doktor. Ang prutas naman, mga nutritionist. Gagawin nyo ito, iinumin ninyo. Mahal na, bi-blender nyo pa. Very complicated. Ito ay pipindutin nyo lang, paiikutin nyo, tapos 10 minutes, after 10 minutes, tapos matutulog kayo. Kinabukasan, ganun ulit ang gagawin ninyo for 10 minutes. Kaya ito ay libre, tinuturo ko na sa inyo kasi ginagawa ko ito sa cruise ship for 13 years international. So, ito ay effective, gawin nyo lang araw-araw at magiging malusog kayo, hindi kayo tatablan basta-basta ng anumang karamdaman kasi may pangontra kayo. Ito ay laban or iwas sa anumang karamdaman. Kung kayo ay nararamdaman ninyong nagkakaroon ng ibang pakiramdam, sumasakit, hindi ninyo alam ba't kayo nahihilo, gawin nyo na. Kasi ang reflexology wala pong side effect yan. Wala rin pong namamatay sa reflexology kasi ini-energize yan, pinipindot lang ng ating kamay, connected sa ating buong parte ng ating katawan. Kasi meron niyang invisible channel na gumagapang sa ating buong katawan at pinagagaling at inaayos pa ang ating mga katawan.